So hello po mga ka-L R T. Nasaan po? Hulaan nyo. Kung nasa likuran ko, ano yan, kapote. So bumubuhos po sa mga oras nito ang malakas ng ulan, no? Nandito po tayo sa tricycle. Oh. Nandun pa yung mga iba nakapila. Ayan, ayan sila. Mga nagpapahinga din. So hindi naman ako nababasa dito. Kasi kinover ko yung kapote dito sa may likuran natin. Titila din yan. Eh, pahinga ng bagya. Oh, di ba? Safe. Walang kaanggi-anggi, walang kabasa-basa tayo. Kasi kanina, sobrang ano, babangon lang ako saglit. Ah. Kanina, sobrang init. Umaga hanggang alas dos ng hapon, mainit. Tapos ngayon, ayan, kukulog-kulog pa. Masarap dito, aba. Magkakape tayo dito sa pinagtigilan natin, no? Hmm. Tanay Park. Tanay Park. So ito po ang ating buhay pasada, tricycle driver's life. Ayan. So ayan po. So kamusta po kayo mga ka-L R T? Sa mga subscribers natin sa iba't ibang panig ng mundo. Lalo-lalo na po sa Middle East. So ingat po sa inyo palagi. At sana matigil na yung palitan ng missiles ng Iran and Israel together with U S A po. So sana ma-resolve ba, mapag-usapan ng maayos para magkaroon ng magandang resulta. Although talagang magulo dyan sa part na yan, sa Middle East. Wala pa si Kristo, talagang magulo dyan na dyan sa part na yan. Ano? So sana maging mahinahon na lang para walang gulo, walang mga sibilyan na nadadamay. So, ayan po. Medyo matagal-tagal pa bago tumila kasi sobrang dilim po talaga ng kalangitan. No? Oh, dilim. Yung kapote natin, nahangin na, natanggal yung pagkakaipit. So ayan po, inayos ko lang. So ingat po sa lahat and God bless mga ka-L R T. Salamat po sa pagpanood nyo, sa pag-subscribe. Maraming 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 salamat. Thank you po.